Hi, Third Ballete here. Nandito ngayon tayo sa Isla Fiesta sa Puerto Princesa, Palawan. Nagpapapayat ako pero kakain ako ngayon. Tingnan natin ang mga pagkain nila. Yan o, tingnan natin. Ayan. Ayan. O yan. Lumpia. Ayan. Ano to? Sabaw. Yung mga kakanin. Yan, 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 yan. Yan, may lumpia pa yata dito. Turon. Yan. Yung mga pagkain nila. Yan. Sinangag. Ito yung chicken afritada, picadillo, chicken tocino, chicken adobo, beef steak Tagalog, beef steak, beef caldereta, beef brisket, dinakdakan, pork dinuguan, yan, pamatay, lechon paksiw, bopis, pancit mix, yan. Dami. Palabok. Yan. Chicken sisig. Yan. Kare-kare. Yan, ang butsa. Yan. Yan, uh, yan, gulay, mga gulay. Barbecue. Pork Shanghai. Isang ampalaya. Yan. Yan, si tatay. Tay, kamusta ka naman? Lalabas sa vlog ko. Ayan, ha. Yan, oh, tatay, ha. Yan, hanapin si tatay. eighty years old na yan, pero hindi mo ang eighty. Mukha lang fifty. Hmm. Ito yung fried chicken. Yan. Chicken fillet. Laing, ang dami. Lechon belly. Meatballs. Lechong manok. Grabe, ah. Ito pa, may mga ano pa dito. Spam. Ginataang alimasag. Spicy mussels. Chili garlic. Yan, ang dami. Fish fillet. Yan, ang dami, oh. Grabe. Dami pagkain dito. Sarap. Punta kayo dito. Sa anong kali to? Oh, Makapagal. Maka, Makapagal. Bakaw-bakaw. Oh, ito yung kasama ko. Si Colonel. Colonel Maristasa. Attorney Maristasa. Yan. Kumpare ko. Yan. Winner. Yan. Third Ballete here. Live from uh, Puerto Princesa City, Palawan. Yan. Kain tayo dito sa Isla Fiesta, Puerto Princesa. Winner! Sabi mo kuya, winner! Winner, yan, winner, winner.
Winner.
Winner, yan, winner. Yan, bye-bye. Bye-bye. O kuya, magbabay ka. Bye. Kain sabi mo, kain kayo dito.
Kain kayo dito.
Ayan. Ano pangalan mo?
Jomar po.
Jomar, hanapin kayo ni Jomar. Jomar, ha? May discount sila sa P W D tsaka senior citizen. Okay? Winner.